Eto na naman po ang biktima ng isang fake news. Of course, si Philmar Alipayo, isang magaling pong surfer, at si Andi Eigenmann. Alam mo, Romel, ano, nakakalungkot lang ano, dumating si Gab, ang kapatid ni Andi na matagal nang naninirahan at nag-aaral sa Amerika. Natural nagbanding ang magkapatid pagkatapos po ng paghahatid sa huling hantungan sa kanilang dakilang ina na si
Jaclyn Jose.
Ayan. Ang nangyari po, nagpunta sa Japan ang magkapatid at saka ang mga anak ni na Philmar at Andi Eigenmann. Aba, lumabas kagad ang mga issue-issue na hiniwalayan na raw ni Andi si Philmar. Eh samantalang ang pinost lang naman ni Philmar, umuwi ka na, ganon.
Oo. <chuckles>
Yon, para bang yung kanta ng Orange and Lemons na umuwi ka na baby, parang ganon lang.
Correct, mm.
At saka, ano ba naman, bakit naman bibigyan kagad ng kakaibang kahulugan? Nagbakasyon si Andi, binigyan ng panahon ni Philmar. At saka hindi pwedeng umalis si Philmar. Summer po ngayon, kasagsagan ng mga estudyante niya sa surfing. Hindi niya pwedeng pabayaan.
Mm.
Kaya si Andi lang at ang kanilang mga anak ang nagpunta at nagbakasyon sa Japan. Ano masasabi mo doon, Romel?
Hmm.
Fake news.
Oo, na fake news pero ang maganda diyan ay 'no, sa kabila ng mga fake news 'no, ang bilis sagutin 'pag nalaman na nila na ganito pala kumakalat, 'di ba? Nagulat nga si Andi pagbalik niya sa Pilipinas, may ganito na palang issue, grabe kayo, oo.
Oo. Sabi niya, akala ko naulila lang ako sa nanay.
Oo.
Ako pala ay divorcee na rin kahit hindi pa naman ako ikinakasal.
<chuckles> <chuckles>
Sabi niya.
Correct.
Sana po ay wag nating bigyan ng mga kahulugan yung ganito. Eto maganda to. Ito saktong paliwanag dyan.
Mm.
Sabi ni Juris Dr. Channel ng USA, kaya nagkakagulo ang mundo dahil ang daming asyumera na kesyo hindi kasama sa bakasyon at hindi nagla-like sa mga post, eh hiwalay na agad. Ika nga, eto maganda to ah. Ika nga, when people do not know what's going on in your life, they speculate. When they think they know, they fabricate. When they know, they just hate.
Hmm.
Iba na talaga ang likaw ng bituka ng mga tao ngayon.
Hmm.
Totoong-totoo to, di ba?
Galing.
Pag walang alam, nag-iispekula. Pagka naman may alam, galit na galit, di ba?
Mm.
Eh saan po ba pupunta ang mga personalidad natin? Eh gaya niya, nagbakasyon lang, ginawa niyo ng hiwalay. Di ba?
Totoo.
Nakakaloka. Ang ganda-ganda ng pagsasama nitong magkarelasyon na si Philmar.
<chuckles>
Sabi nga nila, si kape at si gatas, di ba? Kitang-kita naman talaga na morenong-moreno ang lalaki na type na type nyo, di ba, Romel?
Mm. Yes, happy family sila, 'wag natin sirain kasi sa
Totoo yan.
Sa pag-ibig oh, tinalikuran lahat ni Andi Eigenmann ang kanyang career para lang sa pag-ibig at pamilyang mabuo, 'di ba?
True.